Itong si Senate President Francis Chiz Escudero iginiit na sa balota na lamang bumawi sa halip na demandahan ukol sa kill remarks ni Duterte sa mga senador. Kaugnay niyan, narito ang balitang tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Iginiit ni Senate President Francis Chiz Escudero na sa balota na lamang daw bumawi sa halip na demandahan matapos magbitaw ng kill remarks sa mga senador ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Escudero, bagamat nakalulungkot anyang mga pahayag na ito ng nakatatandang Duterte, kung may sukli o buwelta man ito, ay sa boto na lamang sa pamamagitan ng ating mga kababayan. Hindi rin naman daw naramdaman ng liderato ng Senado na kabilang siya sa 15 mga senador na papatayin para magbigay daan sa PDP Laban senatorial candidates na iniendorso ni Duterte. Sa palagay din nito, wala namang kasalukuyang senador ang natakot sa kill remarks ng dating Pangulo. Gayunpaman, sinabi ni Escudero na may karapatan ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na maghain ng criminal complaints laban kay Duterte.
I don't feel alluded to. Parang hindi ko naman naramdaman na isa ako dun sa 15. Hindi ko alam kung sino, pero parang hindi naman yata ako kasama doon. Pangalawa, nakakalungkot man yung mga ganyang pahayag. Namanhid man tayo sa mga ganyang pahayag na parang okay na rin dahil nasanay tayo ng 6 na taong ganun. Sana kung may sagot man doon, kung may buwelta man doon, kung may sukli man yon, siguro sa balota na lang natin tingnan sa pamamagitan ng ating mga kababayan at wag na sa pamamagitan ng demanda. Personally, sa parte ko. But I cannot speak for the other senators, neither am I speaking for the Senate because we have not talked about this matter. But I don't think any of the senators actually felt threatened by that remark. I just saw a few of them during the birthday of a senator, and that was not even talked about.
Una na ring sinabi ng Pangulo ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan na si Senador Robinhood Padilla, kung mayroong legal liability ang sinabi ni Duterte, ay haharapin daw ito ng dating Pangulo. Anya, pinanganak ang dating punong ehekutibo na laging handa kaya haharapin niya ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!